Nag-video ko yapon ko ka sa karon, oo. Ay, ah, ay ma'am ko, ay Ma'am Roxy. Ayan si Ma'am Roxy po. Ka-video call ko. Ka-video call ko si Ma'am Roxy sa ano, sa papunta uwi na kami ng bahay para dinala na namin yung washing. Hmm. Hindi, ano, nag-video ako. Ah, sa video. Maganda, maganda pa. Maganda pa rin, ma'am, kahit walang, walang ano. Talaga, ano. Ah, yung palang yung, yung nag-post na si Ma'am ah, Sony Digno, ano yon, ma'am? Bali, surprise pala nila yun sa akin. Tapos hindi nila, hindi siya na-inform na mayroon palang naibigay, nagbigay na ano, washing. Kaya nagbigay siya ng washing, pero ma-, mas, mas okay na rin kasi dalawa na. Talagang umaapaw yung blessing. Kaya nga, ma'am. Ah, ma'am, yung ano, yung laptop, tumawag yung kapatid ko. Kasi pauwi yung kapatid ko galing sa Italy ngayong April. Ngayong May, March twenty-one, nandito na yung anak niya. Kasi kukunin niya yung anak niya. Dali na sa Italy. Um, may laptop na siya na ireregalo sa akin. Kaya sabi niya, bumili ka na lang ng cellphone, kuya. Kay siyo, kato, itong cellphone ko, ito oh. Itong cellphone ko na ginagamit na tinawag, tinatawagan nyo. Wala to eh, yung tag two thousand two lang to eh.
Kani?
Hindi maka, mahi, oh, mahina. Ngayon, bumili ako ng cellphone. Nagbili ako ng ano ma'am, ng tawag nito. Kasi sobra-sobra talaga yung naibigay ninyo. Ah, ano ma'am, bumili ako ng <laughs> Samsung J seven Prime. Kasama na yung wifi, uh, pocket wifi ma'am. Bumili na rin ako ng pocket wifi. Para ano, kasama lang twelve. twelve. Yun po.
Yay! Yay!
twelve thousand.
Hello.
Oh, mahal pa sa washing. Ano to eh?
Ada. Tay.
Oh, nag...
Nabili.
Ah, opo. Nag-video ako. Hindi pala ako naka-video sa cellphone. Sige, mamaya, balikan ko doon. Ah, idugtong ko lang. Ah, ipasa ko lang sa'yo. Ang video, ma'am, ipasa ko sa'yo, ma'am, kasi putulin. Baka may puputulin ka, ganun.
Ah, oo, sige. Saka hindi rin makasend ngayon sa ano. Saka, mm, opo. Tricycle. Oo. Ay, hindi. Oh, tricycle yung sinakyan namin sa washing. Ay, ano pala. Ba, sa Saturday, ma, maglipat kami ng bahay. Ah, hindi ko na isabi kung saan yung bahay kasi dito lang, boss. Boss, dito lang kami. Hindi ko na lang isa, hindi ko na lang ikwento kasi ano, ah, long hindi na. Bali, lilipat na ako ng bahay doon sa malapit lang dito. Oo. Saka hindi ko na lang oo. Alam mo na 'yon? <laughs> Nandiyan yung kapatid ko, ma'am. Opo, ma'am. Dali ah. Opo. Pero pwede rin naman, pwede pa rin meet up, ma'am. Oo. Pwede pa rin kasi okay naman meet up kasi makalibre ako sa ano eh. Magkano? Makalibre. Kaya nga, ma'am eh. Kaya pala, wala. Baka may ano ka akin na yan. Bigyan mo ako forty.
Ito fifty lang.
Bigyan. Bibigyan, tawag ka. Bagong washing. Maglabagin mi dayon dun. Video na mo na yung paglaban ako. Wow, Jude. Hindi pa, ma'am. Ay, meron. Sige, mag tingnan ko mamaya. Hindi ko pa. Tatawag muna ako ng mag, mag dito kasi sa ba? Dito kasi, ma'am, sa area sa tinitirahan ko. Teka na. Okay naman, pero ano, yung doon na kami sa ano, sa malaki-laki na rin. Saka,
Diyos ko po, papasukin mo doon.
Hello.
Madumi, oh.
Tara.
Tapos bigla na natira yung sapatos.
Tara na. Oh. Uy.
Pasukin mo yan, ang dumi.
Saan? Ha?
Ang dumi eh.
Baby girl? <coughs> Dahil lang.
Ang dumi.
Mm, nagpalit pa ako, nagpalit pa ako. Dahil lang, dahil lang kayo. Ito yung ano, bahay namin. Ah. Bigel, mamang Bigel, oh. Sino yung ano? Pre, pwede ako pa patulong, pre. Mag-ano, pre, buhat. Bigel si mamang Bigel, oh.
May dryer?
Mm.
May dryer?
Bigel, hawakan mo, Bigel. Mamang, mamang.
Mang!
Wag na may ano yan.
Saan ka, Mang?
Sakit daw yung ulo niyan.
Sige, sige.
Ay, may ano ka, pre? Sakit ka?
Ano yun, order?
Ha?
Order sa'yo?
Hindi, pare. Dami ko kasi labahan, pare. May washing na doon sa Bulacan. Kaso, hindi naman kasi kami lilipat doon sa Bulacan. Kasi ano,
Ah, pirmirmis ka na dito.
hindi, doon na, may bahay talaga doon sa bahay talaga na ano, na binigay. Mas mabuti na yun doon. Hindi pa, hindi pa tapos, pero yun na lang. Tagaan na lang yun.
Saan ka?
Ang ganda.
At, ayun.
Yeah.
Ayun na, lumalabas na. Butas na sa putan. Ayun na. Ito, dito. Oh. Dito mo hawakan kamay. Ah. Sira na yung karton eh.
Ano na naman yan, Raima? Ang dami mo paartihan.
Pero ito ba, standard ba yun sa inyo, pare? Ah, yung gano'n malapit.
Oh, oh, dali, dali, dali. Ako, ako, papatay tayo niyan. Akin na nga lang yung karton mo.
Ha?
Akin na lang yung karton mo.
Tignan ko lang mamaya. May trangkaso ka, pare?
Taas yung dugo ko. Para akong nangangatok. Ayaw ko lang ipuput yung ano.
Chop, chop, chop.
Uy, tabi kayo!
Tabi, may dadaan. Tabi, tabi. Naku, yan pa man din.
Dahan-dahan.
Aray, washing machine. Lumagpas, kuya! Ay, yung pinadeliver ko late pa.
Kano kuha mo niyan?
Ha? Kulang-kulang seven. Ito muna pare. Kunin ko muna yung bike.
Kano mo kuha mo to?
Kulang-kulang seven.
Hindi ka na kasi. Para makakairam kami.
Magandang washing machine ko. Mura lang, di ka pa bumili.
Kunin ko muna yan pare. Kunin ko muna.
Magandang washing machine ko.
Sige, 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 sige. Sandali lang.
Baka ang mga puti ko maging yelo na.
Dali.
Ay! Bili ka ng ilaw.
Dali.
Ah, uh,
Ah! Asa, asa ka lang dyan? <laughs> Ganyan ano niyo pare. Diyan. Wala rin to. Gago talaga si John Foot. Wala, punit tuloy yung ano niya. Gaso itong batang to.
Lalabas yun.
Ha?
Saan ka bumili dito sinabi ko? Nabalta?
Muna. Ayusin, ayusin. Ayusin ko muna. Ay, hindi pa na ako nakabili ng sabon, no? Kasi.
Hindi nakapangain na. Ano yun, iwan mo na sa akin pa rin nababad ko na yun.
Diyan, Samuel! Bili ka muna sabon doon, pre.
Tawag ako, mama.
Hindi.
Tawag ako cellphone. Di naman ako sa panahon.
Unsa? Se?
Cellphone.
Gutom na? Human nagkaon? Si Orly bagong mata na. Bago lang, bago ko naabot kay palit ko. Unsa ni?
Hello.
Nagpalit ko unsa ni?
Mama na.
Mama, tayo lang.
Ngina da.
Nagpalit ko washing kay kay.